Audio Jungle. Audio Jungle.
May blessing na umano ang bilyonaryong si Lucio Co para planong pagpapakasal ng anak niyang si Vincent kay Bea Alonzo. Surprise para sa business at showbiz world na naka-full support ang billionaire tycoon sa anak. Actually, naging isa sa most unexpected but most talked about love story sa bansa ang love story umano nina Bea at Vincent. Pag ito raw ang isa sa most high-profile at influential marriages na mangyayari sa bansa dahil magme-merge ang powerful worlds ng business at entertainment. Sa isang business conference umano na ginanap sa Makati, natanong ang bilyonaryo tungkol sa relasyon ng kanyang anak sa aktres. Walang hesitation na sumagot ang billionaire tycoon. “Bea is a fine woman. If she is the one my son chooses, then I will support that completely.” Ito umano ang first time na nagsalita ang business magnate and addressed the rumored relationship in any public forum. Ang komento ng mga netizen, “Only son ng Co Empire si Vincent, kailangan ninyo makagawa ng maraming apo. Sa age mo Bea, naku go na at baka mahirapan ka. Go na Bea, settle down na with Vincent. Kinikilig ako sa inyo, pakasal na kayo.” Ano ang sa inyo sa balitang ito?